But it's been, ginawa ko siyang parang um, part ng monthly routine just to feel better and, and syempre medyo hindi naman rin naman tayo tumat- bumabata, 'di ba? So as much as possible, kung saang parte mo kayang mag-detox when it comes to health and gut health, mas doon ako nakafocus more on clean eating, more on proper sleep, um, para lang talagang pag kasi maaga ako gumigising, I wake up at five, I go, I make the kids baon, prepare ko yung ba- baon ni Rice for work. Di ba pag bata ka, parang you look forward to a night out, you look forward to hanging out with friends kasi iba. Ngayon yung hanging out, gusto ko medyo nandiyan na yung kama ko. Yung ganun na, iba ta- totoo pala. Dati kasi, pag mga tito-tita yung kausap mo, ang nasa isip mo, ang O A. Ay, hindi. Totoo pala talaga. Mangyayari siya sa'yo, tapos ma-appreciate mo na hindi pala talaga sila nagbibiro, na inaantok na sila. Kasi may, may oras na alas otso talaga, inaantok na ako.
Nakakaantok pala talaga. Wait lang, so how
It's important na marinig ko yung opinion ng taong involved. Because I never had that freedom with Tito Alfie. But then again, I realized it is something na, alam mo yun, parang, okay, so ito yung, ang kinuha ko doon, yung positive na lesson. Hindi wala akong, na-enjoy ko naman yung mga nangyari sa akin. Malaki naman talaga yung naitulong ni Tito Alfie sa akin. Hindi ko ipagkakailan. If it weren't for Tito Alfie, siguro, hindi naman din talaga ako ganito kalayo. Ano. Pero, kesa mag-focus ako sa mga negatibong nangyari, mag-focus ako sa ano ba yung natutunan ko? Ano ba yung pwede kong i-instill sa mga anak namin? Ano yung pwede kong ipasa sa younger generations who would, you know, looking up to us na medyo mas senior sa kanila? Isang bagay na hindi na ito yung panahon na mag-isip pa tayo ng negatibo para sa isang tao, diba? Yung mag-
Ayan, di ba?
Positive vibes na si Juday.
Oo.
Oo.
Di ba? Ganun na lang.
Oo. Ayaw niya nang magsalita tungkol dun sa mga hidwaan din ni Tito Alfie before, di ba?
Oh, nagkaroon sila before eh.
Hmm.
Oh yeah, alam naman natin yun, naging open din sa showbiz yun, di ba?
May tampuhan, di ba? Correct. Mga usapin di umano, eh, pera, di ba?
Oo. Oo, oo.
Huwag na natin balikan, oo.
Pero at least yun, ay na, oh, ay nang pag-usapan ni Juday.
Oo, ayaw niya na.
Pero ano mo maganda dyan, sinasabi niya ni Juday, nung kabataan niya, parang wala silang pakialam niya, di ba?
Correct.
Go with the flow, sige, gawa na ng gawa.
Yes.
Pero yung mga nagpapayo-payo sa kanya, ay halos hindi naman natin pinapakinggan pag mga bata tayo. Pero ngayon, isa na rin siyang tita, isa na siyang mami, siya yung nagpapangal. Parang na-adapt niya na, ay, totoo nga pala yung mga pinapayo sabi ng mga bata. Ngayon, siya naman ngayon, nagpapayo ng ganyan. Yun ang ini-instill niya sa mga anak niya, di ba?
At saka nakaka-relate ako kay Juday, yung sabi niya marang eight o'clock, parang inaantok ka na.
Ah, ta, ayan, oo, oo.
Kasi kagabi, alam mo kay nagpaalam ako sa birthday party ni Dindo kagabi.
Correct. Oo.
Oo.
Oo, happy birthday pala kay Dindo.
Dindo Caraig, happy birthday!
Hi, Dindo, happy birthday kagabi. Ah.
Oo. Ano apelyido ni Dindo?
Yes, oo.
Dindo Caraig, happy birthday.
Caraig. Oo, oo.
Ayan. Hi, Mami Merly. Ano, inaantok na ako, friendship.
Correct! Correct!
Oo.
Kami nga ni Mildred, eto nga si Marie Chris ka, sabi niya, kailangan friend, umuwi na ako, alas diyes, gusto ko nakahiga na ako. Parang sa edad-edara natin, mga forty na tayo, parang feeling natin, ayaw na natin ng life, night life. Di ba si Juday ayaw na
Oo.
Alam mo, <laughs> friendship, dati kahit madaling araw, kahit nandiyan na sa sunshine, kakeri ko.
Parang pahinga mo na lang. Ah, gising ka pa.
Oo.
Ba't minsan nakikita kita, online ka pa, pero tulog ka na nun.
Oo. Hindi, iba, hindi iba yung ano, friendship, iba yung nasa bahay ka, nakahiga ka sa kama, kaysa nasa labas ka na ano.
Ah, correct.
Oo, iba na talaga tayo 'pag tumatanda na 'no?
At, at saka baka pag nakikita mo, baka minsan nagising ka lang na madaling araw, tapos sleep ka ulit.
Mm.
Parang ganon.
Pero pag nagigising ko ng alas singko, hindi na ako makatulog.
Pero alam mo,
Pero dapat complete rest, complete sleep daw.
pero alam mo sa ganyan mga may edad tayo, yung ini-endorse ni ano ni Juday na Alaska ay dapat nating inumin.
Ah,
Ay
Oh!
ayan, para pampalakas,
ga gano'n?
Pero per- perfect si
di ba?
<laughs> Oo.
ano si Juday dyan ha. Pero nung bata siya, parang iba ang milk na in-endorse niya, ano? Tapos ngayon, ano,
Oo, iba.
Oo.
oo.
Pero yung ine-endorse niya, 'di ba ine-endorse dati ni Maricel Soriano, 'di ba?
Ah, ayan.
Oo, yun, oo, yun, yun.
Oo, 'di ba? Oh, ano masasabi mo?
From Diamond Star sa Young Superstar.
Siyempre, ibig, young superstar, ibig sabihin superstar sa superstar ang labanan, di ba?
Oo. Oo, oo,
Oh!
Oo.
oo.
So pag superstar ang Alaska, ganon.
Correct, pag superstar Alaska, basta pang Alaska, bata pa, wala pa rin tatalo sa Alaska.
<laughs> Maka-Alaska ka ba? Ginebra ako, eh.
Alaska, ay hindi, ano ko, San Miguel Beer, mga i-best dig.